amit dibalut pre amin Pre, sa atin pre o. Oh. Lahi atin pre. Kinala ko to. ko to. pre. Tomhera. San Antonio. Ano? Ah, si Anu. Kala ko, ito yung mga katapat ni, ano, Si San Antonio. Ano to, ako, yung account to? Ano yung akin? Ano yung yan? Ah, kayo? Sabi na po, may Sino ba gumamit ang kera? Hindi na ako makakaagaw, pre. Hindi, sino nga yun? Ugo, nag Talo sa clash, yun lang. lang, talo lang siya sa clash. Patak oh. oh, <laughs> <laughs> <Stiglin. laughs> <laughs> si Rojas, pre. Talo. Ikaw na kira mo pre oh, pinili nila, pinili nila ito. Look. Sino gumagamit ako? Si Martin nga. Ah, Martin. Leslie. Leslie pati Brody. Ha? Namang sila ano? Suyo. Suyo Game! Tayo. Aku gua sih enggak gua

Pinulabang ka. Box taba. Anong type? iPhone ka ba? Maru. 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 Type C? Maru.

ito ako na. Just ako na Naka screen recording siya. hindi pa ako 'yung meron. ko tawag sa lang. Iniimbita ko si Jericho, pre. Ha? Aynde. Eh? Ibigay agad si mo ano, si Jay. Ibigay agad sila. Ganong retri. Okay. Ewan. Hmm. Patay si Jay Mark. Okay. Be. Tingin niya. Okay. Hindi mo na ng purple si ano si Jericho. Oh? Na-delay agad daw. Oh. May ano agad yung nanilo. May gap agad yung ano, Khalid. Oh. Ay, gumarap na eh. Patay to pre. Nakagawa ko nag mm. eh, may level pa sa mga Ano pre? Level 4 na or nila pre. Ang gawa patay pre. Pa eh. Bakit patay go oh, love, love. Gundo ng clash. Yung ganda ng clash ni Ganda Ganda. Nice. Nice. Oh, Gawag. <laughs> si ano, pre? Si, si Jericho, pre? Make -ups.

はい,い,い,い,い、そうそうそう。

open Nice one, gumaro na kapitan. Nice, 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 Pre, baka naman, baka naman, pre. Butang ina, di na napatay. Ini nong kali free boy. Ini Nice nice. Oh, I pray, I pray. Yes, pray, nice. Logi sila sa early pero nakabawi sa mid yun. Sabi? talaga. Sabi? Sabi? Ano, pre? Patas yan, pre. It-it pareo, pre. Balagbag, pre. Balagbag yun nila, pre. Yung room nila, pre. Yung room, pre. Yung kalig, kalig, pre. Galing mag-build sila yung kalig, pre. Nakikita ko sa bayong edyeri ko. Yung naman

Ang Pre, sino yun nila, pre? Sinihin. na, nolan, pre. Nolan, pre. Balagbag na yan, pre. Pero, mga pre, Saan yung ano dyan? Boss patingin lang. Ano yung ano? ko na eh. Ano ba yun yung nasa dito? Sad. Ay, ata. Putang ina, pwede pala yun! Ito pala pre! Ito pang malupitan pre! Ito pala pre, pang malupitan pre! Siyempre.